Hi guys, this is me, Angelicamae Vlogs DIY Bracelet. So, throwback. Una yan guys, kakagaling ko lang sa sakit guys. Sobrang, sobrang sakit talaga. Parang kumikirot mga buto-buto ko talaga. So, ito na yung final. So, tingnan na lang sa salamin. So, wait lang. So, ito na guys. Dito yung salamin namin. Grabe guys, pumayat ako. Ayan o. Ayan, pumayat ako guys. Ayan. Ayan guys. Pumayat ako, babe. Kasi nga, kagaling ko lang sa sakit. Kaya, ang payat ko. Ayan o. Di ko sa salamin yun. Ayan guys, ang payat ko talaga. And then, ito na lang sinuot ko guys. Kasi mas gusto ko to. Gift pa ng ninang ko to. Yung ano. Lang, adjust natin yung ano. Kasi kita yung ano ko eh. So, ayan guys. Oh, pumayat talaga ako. Chin, chin, chin. <laughs> Payat na payat ako guys. Pero, wala pa akong lakas. Medyo mahina pa ako guys. Kaya ayan. Pero wala naman akong sinat. Kaya tara mag-temperature tayo na yun. So, kukunin ko lang ito guys. So, ito na guys yung temperature. So, try na natin be. So, ayan. Oh my God. Pag nag-36, yan guys. Pag sabihin, iilaw daw yun ng pula. Kaya, ayan. Thank you naman, Lord. Kaya, yan. Gabi-gabi, ano, nagkaganyan ako kasi baka magkalagnat ako at hindi ako makapag-vlog. Kaya, ayan, no. Successful na wala akong, ano. Kasi yung isang araw, guys, parang, ano, parang iniisip ko na lalagnatin ako or di kaya sisingatin ako. Pero, hindi naman totoo ganyan. Kaya, ayun guys. Thank you naman sa temperature at hindi naman na totoo. So, bili din po kayo ng ganito guys para malaman nyo kung ano talaga yung sakit nyo. Thank you Lord. Dahil hindi naman ako umiinom na Biogesic or ano. Ang iniinom ko lang guys yung Enebron. Ayan, so try ulit natin yung eto guys kung gagana.
So, ayan, 34.1. So, wala talaga akong sakit guys. Kaya successful ako. Nagsimba kami kahapon guys. And happy Sunday nga po pala sa inyo. So guys, kinabahan ako. Akala ko lalagnatin ako eh. Pero ayoko talaga magkalagnat kasi ano. Ayun guys, so ayan oh. Pero hindi siya talaga totoo. Ayan, namatay na. Okay guys, ano natin. Ayan, ayan yung temperature na. Oh my God. Yan guys, kapag nag 36 yan, ano daw yan, parang iilaw. Siguro itong 0, magiging 6, tapos ito. So, yun, medyo kinabahan ako kasi ayun guys, oh. Rose Hand Faith. Eh, bili kayo guys, ayan, oh. Ayan na yung pangalan niya, kita niyo. So, kinabahan ako guys, buti lang ano. Ano eh. So, ayan guys. Ayan po pala yung pangalan niya siguro. Medyo malabo. Ayan. Yan yun guys. So, ayan yung siguro pangalan niya. And then guys, may problem din ako. Parang yung mata ko ay namamaga dahil kakati kasi ng mata ko. Dito guys, so dito. Yan, kaya ayokong hawakan kapag madumi kamay ko kasi baka mag-infection guys. Kaya ayun. So, ayun guys, sobrang dito guys, sa pinaka ano, parang namamaga, parang may guliti ako, kaya ayan. Mini-make sure ko talaga guys na malinis kamay ko at hindi ko kinukusot yung mata ko. Sobrang kati talaga guys. Ang kati! So, ayun. So, 7 days na lang makakauwi na sila Papa. Pero dun sa kanila guys, September 16 sila alis dun sa bahay nila. So, 6 days sila kuya uuwi. Tapos, 6 days sila nga alis dun sa bahay nila. Tapos, ang susunduin po namin sila ay 7 days na lang sa ano, December 17. So, December 16, ano, alis sila dun sila Papa sa bahay nila. So, December 17 na guys, malapit na. So, yun guys. Kung mapapansin niyo, hita ko sobrang pumayat. Kasi galing nga ako talaga sa sakit. Tapos guys, ako kagahapon, matamlay ako. Parang may pinapakiramdaman ko yung katawan ko eh. Kasi sa simbahan guys, kahapon guys, para akong tutumba talaga. Para akong nahihilo. Gumagewang-gewang yung aking paning ganun. Parang gumagewang, gumaganon, gumaganon. Para akala mo lumilindol.
So, ayun guys, ayun. So, wait lang guys. So guys, thank you for watching. Update ulit po kayo kapag nagkaroon po ako ng malo, ano, basta alam niyo na, no? Alam niyo, ayan guys, so ganyan, nangangati talaga yung mga tahi ng mata ko, kaya namamaga. Kaya ayoko nang kusitin, baka mag-infection. Kaya abangan nyo guys kapag susunduin namin si Papa sa airport. So, thank you for watching guys. To our more vlog, like and comment and share. Subscribe now. Bye everyone!